Hindi binabasa yung R F I D natin. Basahin mo. Hindi naman binasa. Thank you. Madadaanan natin dito yung ano eh. Yung shortcutan. Tapos ang labas natin, ah, uh, na. Dita, Cabuyao. May shortcut na daan dito. So, daanan natin. <laughs> Tuwa yung bata eh. <laughs> Woo, parking! Woo! Ayan, yung sikretong daan. Ayan, oh. Shortcut yan. Pag galing kayo na S L E X, sa Calamba. Yan, dito sa Eton. So, may daan dito. Ito yung Asia Brewery eh. Labas niyan, Cabuyao din. Dito yung daan ng shortcutan, pa-Cabuyao. Nung dumadaan kami dito dati, kung dito, sobrang sikip. Tapos, lubak-lubak. Eh, tingnan natin ngayon kung okay na yung kalsada. Ayun, na-espalto na siya, oh. Ah, medyo lumuwang na kasi dati to. Masikip, tapos, konto, bako-bako. Ayun, oh, tingnan nyo. <laughs> Medyo lumuwag na siya ngayon.